Ano talaga ba dadagdagan yun? 270.
270. Bigyan mo yung kalki mo.
Sige na.
So, ganda talaga yun. Gano'n nakatagal na nanonood kay AC Garage?
Matagal na rin.
Tagal na, 3 years na.
3 years na?
Hindi mo talaga ako kilala.
Kasi dati, walang-wala ka pa. <laughs>
<laughs>
Hindi mo talaga ako kilala.
Hindi ba eh.
Oo, hindi mo ako kilala.
Tapos,
Alamin mo yung pangalan ko dyan.
Ay, nagchat-chat ba siya, ano? Ah, baka may mababatiin ka lang. Panibagong vlog kasi to eh. Bagong vlog to, di tayo, eh, yung nakursuladaan nyo yun eh.
Ah, sige.
Ah, sige.
Konnichiwa.
Yan.
Ima, gen no tokoro ni imasu.
Nagdadande. Ah, baka may babatiin ka lang.
taga Bicol kami, dinayo pa namin si Genggeng.
<laughs> Geng, geng!
Ayan, Daet Camarines Norte.
<laughs>
Talagang nagtiis kaming ilang oras. Ako, di talaga ako nagbabiyahe ng 8 hours kasi lagi akong nahihilo, nasusuka. Pero dahil gusto kita mapuntahan, hindi lang sa sasakyan mo, nagenggeng kita.
Mara magenggeng mo na. <laughs> Madam, baka may babatiin ka lang.
Eto na, yung mga geng-geng natin dyan.
Yeah, mga geng-geng natin.
Hello, geng-geng!
Marami ba supporters doon sa Bicol?
<laughs> Marami. Binabati ko pa rin mga kabanda ko dyan sa RDC Disco
Oo, marami.
Ayan, banda nga pala si boss.
Bar. The Double C Duo Group, yan, ng Daet Camarines Norte. Andito ngayon kay Genggeng!
Geng, geng! Bossing, baka may babatiin ka lang.
Wala naman.
Wala na.
<laughs>
So, ayan, mga bossing ko, bali natawad sila ng 270, boss. 280.
Wala na talaga.
270, 270,
275.
Panggagas na namin yun sa pagkain
75.
270 lang.
namin. Hanggang 270 lang.
Hindi ka na talaga maawa sa naghanap buhay.
270 lang pa. Vlog ka, vlog din ito. Oh.
Maawa ka naman sa naghanap buhay.
Ang layo pa namin.
270 lang, bossing.
Ang layo pa namin.
Pag binigay ko ba ng 270, magiging masaya?
Masaya, masaya.
Ay, oo naman.
First car eh.
Siyempre. At
First car namin, Genggeng.
Ito na yan.
Oo, oo, oo.
Baka naman nagsisinungaling lang.
First car talaga. Pinag-ipunan pa yan. Pinag-ipunan pa.
pinag-ipunan lang yan.
Ah!
Pogi ba si AC sa personal?
Oo naman.
Paano?
Pero mas maganda sa ano,
100% sa
Sa vlog?
camera.
personal.
Sa camera? Ano ba talaga?
<laughs> Umayos ka na 270 yan.
<laughs> Hindi mo man ako inuto. <laughs> Hindi, so yan mga bossing, sige sa inyo na, 270.
Okay.
Yay!
Yay!
Yay! Thank you, thank you.
<laughs> Hindi, importante lang naman makapagpasaya.
Arigato, arigato.
Walang halo plastic to.
Oo. Thank you so much, Geng.
Bariyahan lang, boss. So yan mga bossing, bali binigay na natin for only 270. Itong ating Honda CR-V Gen 3. Boss, papakita ko lang po muna yung unit.
Sige po.
Okay.
Masaya ka naman.
Sobra.
Tang ina, yabang lang CR-V Gen 3. <laughs> Hindi, tunay lang.
Ipanggigig lang, ipanggigig lang.
Yung
Oh, di ba?
Yeah.
matugtog ka lang, ano. <laughs> Hindi, ang purpose din kasi,
Puta, talent yun eh. Skills yun.
Kaya nga,
ang purpose din kasi, pang-service din. Pang-service din namin pa Manila, para din na kami na-commute.
Commute. Mas mabisa naman kasi talaga pag may kotse.
Oo, kasi,
Ayan, binigay na ni Lord.
kala mo, kaya mag-drive sa Manila eh.
ha?
Binigay na ni Lord sa'yo.
Oo.
Oo, mahirap talaga.
Siguro talaga kaya hindi yan nakuha nung isa kasi nga pinalitan mo nung fan para sa amin talaga.
Exactly. Mismo. Ayan na, lahat po ng unit na nandito sa garahe, lahat naman po ay may katapat.
Yes.
Lahat yan meron katapat. Ibig sabihin yun para sa inyo talaga. Katulad yung tinesting nyo yung dimension.
Hindi talaga.
O, wala talaga sa puso nyo. Yun talaga.
Oo.
Gapa ba si AC?
Wow!
Wait lang, kukuha lang tsinelas pa. Pakita ko lang. So ayan, walang sahod si Junior! <laughs> Ba't may baso ba akong hawak? Ano ba naman yan? So ayan mga bossing ko, bali pa IP-flex ko lang po muna sa inyo. Bali magandang hapon po sa inyong lahat. Bali pang 3 hits na to mga boss. So ayan, talagang dinadagsa tayo ng mga buyer. Talagang di matigil. Honda CR-V Gen 3 mga bossing ko. Automatic transmission, naka leather seat na rin po yan. Naka Android head unit, automatic transmission, ice cold aircon. Ayan o, so super fresh ng loob niyan mga sob ko ha. So ayan, sold na po. Ayan o. Sold na sila at sold na ang unit. Napakatahimik. Goods na goods na yan. All the way from Bicol. Geng, geng! <laughs> Nyor, walang sahod! So ayan mga bossing, bali gusto ko lang po magpasalamat sa patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. At hindi hindi pa rin po kayo magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon ng sasakyan. At si Darwin walang kinita sa Crosswind.
Geng, geng. Ayun nga. Wala na nga.
Bawi na lang tayo next time ha. Baka masama loob mo sa akin.
Hindi naman. Ayos lang.
Hindi naman. <laughs> Okay lang.
Ayos lang.
Sabi ko si sa'yo, galing-galingan mo ng pagdampot sa sunod ha. Ha? Hindi, rolling yan eh. That's business. Di lagi tayong paldo.
Kumikita, oh.
Oo. At, oo, normal yun na matatalo.
Natural naman yun.
Buti nga, hindi talo ng sagad eh. Normalan lang. Ayun na! Dinurog na tayo nila at congrats. Boss, thank you so much po.
Ay, thank you din.
Thank you.
Thank you, Idol.
Hindi, bayaran ko na lang ng ano,
Nahihilo-hilo pa ako eh.
Thank you so much.
bayaran ko na lang ng yen.
<laughs>
Tinapon na.
Madam, thank you so much po.
Ay, oo.
<laughs> So yan mga bossing, bali re-receive na lang po natin payment nila para makabiyahe na rin sila pa uwi. Yan, nagengeng na tayo. So yan mga bossing, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. Geng geng. Ayun o, binayaran pa tayo ng yen ni madam. <laughs> Puta ka. <laughs> Ayan o, yen na binabayad dito kay AC Garage. Patay tayo dyan. Ayan o, nadurog na tayo. Congrats kila madam. Ayan.
Yan, si Genggeng.
All the way from Bicol. Thank you so much pa.
Daet Camarines Norte.
Lagay mo sa yen mo.
Salamat, Genggeng. Sulit ka talaga.
Magigenggeng ka pa dito.
Uy!
Be.
Peace, ma'am.
Yung mga basher.
<laughs>
Pangbangko pa ng Pilipinas ng ano. Lagay mo yung ano mo.
Yung mga basher dyan kay Genggeng, tigilan nyo na yan.
So yan mga bossing, bali gusto ko lang po magpasalamat sa kanila. Maghahatid niyan si Loward. Then nagbigay na lang sila pang delivery charge para sa pagkain nila syempre. At mga gagastusin. So yun, mga bossing ko, bali picture taking na lang kami dun sa una ng kotse. Ito pala susi.
Papagasolina ko tayo.
Madam, duplicate.
Ay!
Duplicate.
Hindi ako bumili ng brand new ah.
<laughs> So yan mga bossing, bali boss, thank you so much po.
<laughs>
Ingat po ah.
Oo, sige, idol. Idol, ito ang Facebook mo ah.
Yan, Agile Del Mundo, may blue badge yan.
Legit yan.
Nyar, wala mo na sahod, Nyar!
Nyor, wala muna sahod! Ah, picture.
Hindi, tatanggapin niyo sa gas station niya.
Picture, picture. Ano ba yan? Ano yan?
Umiiyak na, kunin mo na. Original yan.
Thank you so much, mother. Ay, paano?
Bye-bye.
Beso, beso. Beso, beso. Thank you so much.
Yeah, bye-bye.
Thank you.
Asa na yung ano isa?
Thank you so much. Mahilig pa naman ako mag-cup.
Original yan.
Susuotin ko to pang club ko. <laughs> Thank you so much. Dar, ingatan mo sila. Bye-bye po. Thank you, madam. Madam, thank you talaga dito. Thank you. Naiyak ako. <laughs> Thank you. Ingat po. Para gusto. <laughs>